Hello there, mga kasama, kini na pod ang inyuhang gamay apan yayay RadyoMaN Renz Barbarona and mga higala dinhi ta sa atoang Mother's Day special. <laughs> Special edition, mga higala, sa DXDC Digital Content. O, diba? Kay atong himuong extra special ang araw ng mga nanay. So dili lang man hinuon kana Sunday, no, or May 12 ang pagselebrar sa Mother's Day, but I hope na every day ipakita nato ang atong pagigugma sa atoang mga nanay. Tapos makanatag, iingatan ka, aalagaan ka, aking inay, bahala og sige ka og yaw yaw. <laughs> Char lang. Atik lang. And today is special pod kay bisitahon nato ang usa sa mga nagsikat ni adtong nagsikat siya ni adtong COVID-19 days dinhi sa Davao City. So isa siya ka mommy and a pastry chef. Kapa-order siya online kadtong pandemic days. Nya nagsikat siya kay ang iyang vlog is all about cakes. Oy, <laughs> naku, kalami ano ay cakes and cookies, mga ano, no. So let's go to Bunawan, Davao City. Syempre, uban nako ang inyuhang ingon pa ni RadyoMaN Bernard Boy Bahaw. Ano basta-basta tra o murag yun si Kuan Coco Martin. Si RadyoMaN Ryan Alegado. And syempre, atong interns from Davao del Norte State College, si Mary Chad Carpe. Ayan, mga kasama, sa malaumon ko nga makatilaw ko, char lang lain na. <laughs> Atong siren karon, mga higala, no? Ang ug kinsa pud ni siya. So dito na to masayran taod-taod. So let's go! Ayan, mga kasama, wala pa ta naabot sa ato ang katalan kay mangita tag bulak atong ihatag sa ato ang bisita, ato ang bisitahon, mga kasama. Atong tan-awon kung naa ba sila bulak kay ang naa dinhi kay mga bulak sa kuan. <laughs> Wala siya, di siya available. Nay po kay ning. Nay po kay bulak sa patay atong ihatag mo. Mangita tag bulak, wa mo gumikapit sa Bangkerohan or sa San Pedro. So let's go to other destination kung asa may makita og bulak for Mother's Day.
So ayan, mga kasama, nakapalit na gyud ta og bulak sa sige na pagpangita ka ganina. Ah, tara ako, nakapalit na jud ta and let's go.
Traveling pa ta, no, and medyo layo-layo ang downtown to Bunawan. So gina-enjoy lang namo ang mga view dinhi sa Switzerland. Charit. Pero ito, mga kasama, basi matingala mo nga puti kaayo akoang nawong. Char. <laughs> Dili ni tinuod ako ang skin and ano lang ni siya sa cellphone, no, ni RadyoMaN Kirby Manzon. Thank you kaayo sa pag-sponsor. Salamat kaayo, ter. Kabalo ko nga nasamuhan na ka, pero kinahanglan mo katrabaho man nato ni. <laughs> Salamat sa pagpahiram sa imong cellphone nga niputi ko dinhiya. Pero sa personal basi matingala mo makasa ay kay mo katingala ka dili nga nani gid ang ako ang skin ug ako ang dagway, no? Pero proud ko nga Pinay ko, char. Bitaw, mga kasama, sa atang nga to ang vlog unya together with our special guest sa Mother's Day.
Alright, mga kasama, nagabiyahe na mi niini og hapit na gyud mi maabot sa Bunawan. So katawag na nako si Ma'am Love ug naabot na gyud mi. Alright.
Ato nang ila-ilahon ang mommy vlogger o slash sikat nga pastry chef sa Davao City, mga kasama. Let's go! By the way, mga kasama, ang ato ang ipaila-ila sa inyo ha, mao si Ma'am Love. Unsa gani ko ato ang full name?
Lovelia Sampilo.
Ayan.
Love Cakes.
Love Cakes. Ayan. Then katong COVID-19 days, mga kasama, usa ko sa iyahang daghang followers gyud. Ug karon nagpadayon ang iyahang vlog bahin sa mga cakes, other pastries. So that's why today is very special day kay mommy vlogger siya and then Mother's Day pod, atong sulayan pod, atong tan-awon kung unsa pod iyahang mga giandam sa mga mag-order og mga cakes or pastries para sa Mother's Day.
Okay, tara, sulod na ta. So mao to nag-andam na ko, mga kasama, o usahay reporter, usahay pod camera woman. Check. Ito na ko mga kauban ng interns from Davao del Norte State College. Let's go!
Alright, mga kasama, naabot na kita dinhi sa Bunawan, Davao City. Ug kaganina ato na ila-ila no si Ma'am Love sa Love Cakes. Ayan, Ma'am Love, hello po.
Hello, ma'am. Thank you.
Ayan. <laughs> Oh, first time.
First time good, ma'am. Yes, ma'am.
First time yun na DXDC, pero bitaw, kay nga, nahuna-una, kabalo ba ka mga nahuna-unaan dayon na ka nga i-feature because, di ba pag naay events or naay mga special occasions, di ko mawala ang cakes, Pastries, mga ingon, and especially karon Mother's Day.
Yes po.
Ayan. So mangutana ta sa iha karon unsa iyang mga giandam ug unsa po yung mga possible mga orders niya karong Mother's Day. So kay tama ba, ma'am, ang Love Cakes ang pangalan From your name?
Love Cakes po. Opo, Love.
Oh. Okay. Kanus-a ba nag before ta mo adto sa iyahang mga ginahimo no og kining mga orders, kanus-a ba nagsugod ang imuhang kining sa Love Cakes?
Ang mga year 2015 po.
Ah, 2015 pa gyud ma'am.
Yes. Pero before, naga-bake na jud ko, pero wala pa jud kay siya na-establish og taman kay home base lang jud gihapon niya. Pag start sa social media, diri sa Facebook, murag diri na ko murag na kuan na dayon ako mga follower. Diri na pud ko nakakita og mga customer.
Ay, nice. So, nakita na ko si Ma'am Love, mga higala, ni atong 2020, kung wala ko nagkamali, no, pagsugod sa COVID-19. Kay frustrated chef, man pud ko ba? <laughs> Gusto ko mag-bake. Unya, tingala ko, ni pop up sa ako ang kanang Facebook page, kung na, kapangalan dito, Love Cakes. No? Hindi kay Ma'am. And then, gina-follow na ko siya kay ganahan ko sa iya the way siya maghimo og mga cakes na masabtan gyud gani nimo. So, katong 2020 jud nag-boom, ma'am.
Yes, ma'am, kay gina-share pud nako akong recipe. Aside sa kana nagabaligya ko, ako pong gina-share sa ilaha, gina-vlog nako ako ang mga cakes para pod nga makaengganyo pod ko nga mag-bake pod ang mga tao, malabi nag mga mama nga parehas nako nga makadagdag pod income.
Wow! No? Nice kayo, mga kasama, nga dili lang ingon ba nga para sa iya ha, kundi para pud makatabang siya sa uban. Wow, that's a kana ganing selfless mother. Hindi siya selfish but selfless mother, mga higala. So ayan, si Ma'am Love, mga kasama. Daghan na followers, mga pila na yung followers karon, ma'am?
Mga 156,000 followers.
Oh, sana all. 156,000, mga kasama niya. Kita ko sa iyahang katong mga post uban, daghan na gid. Labi na the reels, ma'am, no? Something ano,
Oh, sa mga reels ug kanang gina-video gid nako og yun sa nako siya pag-bake, pag-decorate para ma-inspire ang uban pud nga mag-bake pud sila.
Yeah. Nakakita pud ko, ma'am, nga ga online Baking, oh, tutorial?
Oh, tutorial. Oo, naa ko private class para kanang mag-exclusive gyud gani nga kanang mga confidential nako nga mga recipe. Dito pud nako gina-share. I-share lang gihapon nako.
Pero online na pud.
Oh, online lang gihapon pero naka-private group siya.
Ah, pero wala pa ka naka-try og kanang face to face?
Wala pa po.
Ah, kasi kasi ako yung first student.
Pero Oh, daghay nag-request pero ako pa na siyang giplanuhan pod.
pa. Sige, kung po na to naman kay kung nanagay naman first student ko niya, mama. <laughs> Mo apply jud ko ana sa iyahang baking tutorial kay mga kasama, mga nanay nato diha, mga kat-on gid mo kay Ma'am Love. Nya ma'am, unsa po'y epekto atong although 2015 naga-start na ka, pero kumusta man pud ka, ma'am, and kumusta pud ang imong kita ato, ang imong family during atong COVID days nga nag ano na ni boom ni imong Love?
Sa sugod, hinay pa man gyud siya, dili pa man gyud kaayo no nang ako ang pag-bake, wala pa gyud kay naga-support. Pero pag start na jud nga naga-post na ko sa social media, mas dira jud ang kanang daghan jud makakuha ko followers o makakuha ko mga customer tungod sa social media. Dako jud kayong tabang ang Facebook, mga any social media account nga makakuha jud og mga kuan, mga tao nga support sa ako ang business.
So, plain, ano ni ma'am, kanang karon wala kay work lain mo ning mong gitutukan negosyo.
Oo, dere o kanang at the same time sa vlog nako. Okay. Kay ang ako mga order gina-vlog man pud nako siya. Murag na double income na hinuon siya sa ako ang kuan. Aside ay kini akong pag-bake.
Oo, at the same time, ma'am, no, sa
Magbayad sa customer o sa Facebook pod, sweldo sa Facebook.
Ay, murag magsugod na. Di na siguro ko mag-reporter siya lang. <laughs> Mag-vlog na lang siguro ko, ma'am. Pero bitaw, so diri ang inyo imuhang baking area, dinhi ko imong balay, ma'am.
Opo.
So nadi mo imuhang family.
Ah, diri lang. Ah, naa diri akong mga anak.
Ay, ma'am. Pila gani mo anak, ma'am?
Duha, si Zian ug Aya.
Hello, Zian and I. Pila edad nila, ma'am?
5 og 8.
5 og 8. So, kinahanglan pa gyud na og kanang tutok, di ba? Nakatutok kasi mo negosyo. Nya nakatutok pa gyud siya sa iyang mga anak. How do you manage your time, ma'am?
Time management lang yun, ma'am, ang kapital ana niya. Ako ra yung tamaon ang akong oras nga maka vlog pa ko, maka-entertain pa ko sa customer o maka-atiman sa mga anak.
Yawa na, no? Gabi ang murag ka ng kuan, no, Spider-Man.
<laughs>
Pero dili pa siguro nakakaya maging inahan, guys. <laughs> Di basta-basta, no, ang power sa inahan. Basta gani sila maningkamot na mag-vlog pa, mag-business pa, niya, mag-atiman pa gyud sa mga anak.
Mag-edit pa sa video.
Ay, ikaw mag-edit, ma'am?
Oo, ako lang gyapon na nag-edit.
So, kung mga VO nimo, mga voice over.
Oh, voice over pa. Ako lang gyapon.
Ma'am, i-hire ka na ko sa DSR lang.
<laughs> Na,
Grabe, no? So, imong tulog, anak, ma'am.
Wala na mga
Manok-manok na lang, ano?
<laughs> O mga alauna, Alauna, matag alas 5 po.
Ano, grabe naman. Magmuna. Ala, uy, so, itatambag mo sa single nga magminyo pa ba ko?
Magminyo,
Okay ra magminyo, ma.
Alay!
Uy, yung ano, na-amaze lang ko kay nga anak ka busy si Ma'am Love. Uy, asa si, hello!
Sige, ano sa'yo siya mag-voice over po sa kuang.
Si Kuya niya, uy. Ay, ulawan man si Sir. Okay ra kaayo ya. <laughs> Kuya, ano to? Ang mga 8 years old.
Oo, akong anak.
Kuya, uy.
Nag-apil ko na siya sa akong vlog.
At least kay supportive gyud po sila. Lahi gyud pod kung naay support gikan sa family. So kauban nimo din imong mama papa, ma'am?
Wala kami nga. Ako mga ate niyan, sila na sa diri kay nag-choose ra.
Hala, uy, maulaw man sa taan na. Ito ipakita mga beautiful faces sa mga igsoon ni Ma'am Love.
Ay, biya sa among
Ah, sige daw, ipakita sa
Biya sa aming Bella.
<laughs> Ayan, at mga igsuon ni Ma'am Love nga nag-support gyud sa iya dinhi sa atuang Uy, hello po, Father, sa pangalan ni Papa, Ma'am?
Akong papa po, Pausto.
Pausto. Ayan. Salamat kaayo kay gitugtan gyud nimo kayo mga anak, mama ko char lang. <laughs> Magpa-interview sa amuha. First time pa din nimo, ma'am, nga, ma'am?
Oo, first time pa nga nalagi interview.
Ah, murag nakita ba siguro ang nakita na ko.
Siguro.
Oo, tapos nakakita pud ko nga nag sulod pud ka og tutorial sa una sa isa ka kining baking ano pud to?
Oo, ako ang nagkuan, ako ang nag-instruct ato, ako ang instructor. Face to face to siya pero kanang nay nag-sponsor ato nga product.
Okay.
Oo, first time pa pud ko nako kanang naging product ko. For example, cocoa, kwaon ko. Pero sila ang mo provide og kanang venue. Ako lang ang mo demo dito. Pero diri sa balay wala pa ko kakandak nga face to face pa nga kuan.
Puhon, puhon, ma'am.
Kung kay sobra pa kay init.
Lagi, sige lang, puhon. Ato nang hulaton, ato ng mga kasama atangan ang iyahang face-to-face na baking tutorial. Ma'am, sa kining business, ma'am, unsa pud tong mga di nimo malimtan nga kalisod or mga challenges bisan karon sa ingon ani nga business po?
Oh, labi nag naman ko usahay nga hinay, depende pud na kung kusog ka na mga okasyon, ana gani. Pero mas tig hinay, permanente lang gyapon ko push gihapon sa akong product gihapon. Maski gan dili gud birthday, mga inani, mga bite size, mga brownies, dili lamang pud kay mga kuan pang birthday pud ang akong gina-cater, kundi mga maski unsa lang di nga okasyon. Pero kung sa mga para sa nang Mother's Day, mas kusog gid ang kanang mga cakes gyud, mga dedication cake. May Pasko, diha gid mo kusog ang mga baker kung naay mga okasyon. Pero kung walay okasyon, basta perminti lang gid ko maga-post-post, baka kuha man gyud ko customer nga kanang kuan pod kay mag-birthday sa ilaha, may okasyon sa ilaha, diha ra pud ko mangbawi ba sa kanang pang-post na mga
Yes po. Ma'am, naa tay mga nanay nga nag-view karon sa atoang vlog. Mga nanay nga magsugod pa sa baking or mga nanay nga taud-taud na pero kanang nag-struggle pa gihapon nga moangat nilang business, unsa ang imuhang tambag sa ila?
Na ayaw lang jud ka surrender kay parehas ako sa una, nag-start ko diri, daghan pud kog mga kapalpakan, daghan pud mga ingredients nga kanang mga nasayang nako, na frustrate pud ko kay dili pud baya kay ko how jud kay jud sa pag-bake jud sa una. Diha ra pud ko naka-learn sa kanang try and error gani. Pero di jud lalim pud kay masayang imong mga ingredients, effort pa, pero wala gyud ko nako og gisukuan. Ako gyud siyang gi padayon gihapon nga mag-formulate kog recipe para hantod sa ma-perfect na gyud siya niya. Sa na-perfect na, mao nang naka-decide ko nga i-share gyud nako sa mga diri sa social media, sa mga nanay, para dili na gani sila mag-effort pa og kanang formulate og recipe kay sayang baya ang ingredients. Mao nang sa ako ang recipe nga gihatag, kuan na gyud siya, standard na gyud siya. Mao nang daghan nagpasalamat sa ako nga inig mo bake na sila gikan sa akong recipe, diretso na din sila ma-perfect. Dili na sila mag-try and error. Kay para dili na masayang ilang effort ba sa pagka ng experiment experiment kay di ba pud lalim ang mga ingredients.
Hala, uy. Yes, mahal pud ba, ma'am, no?
Oo, mahal pud kaayo niya ang effort pa niya, sayang kaayo.
Kaayo.
Muhilak man gyud ko sa una gani, kasayang sa akong itlog na.
No, mahal. Diyos ko.
Niya. Akong cocoa powder sayang kaayo niya, mao nang makarelate ko sa uban ba nga nang gipalpak gani ang ilahang mga cake, ilang mga gipang bake gani niya, maluoy ko. Mao nang naka-decide ko nga ako gyud siyang i-share para diretso na sila ma-perfect. Dili na sila mag-try and error.
Sana all ka generous pa di mo, ma'am. Kay murag sa imo na jud ko.
<laughs>
Kabalo ba ka, ma'am, just last week nag-bake bake og cookies niya. Feel ana sila humok daw pero pag sultaron ako sa sulod kay hilaw pa di. <laughs> Mao dito humok ana sila.
Sa baking Wala nimo sa temperature na nimo, sobra ra kay kainit.
Ah, sa temperature. Ay, ano din, ah?
Oo, niya naluto na ang gawas ang ilalom wala pa. Oo.
Ay, sige, salamat kaayo sa ano, ma'am, rag more ano tutorial. <laughs> Pohon, ma'am, gusto gid kaayo ko ana sa ano man lang sa mga dunay plano diha, mga higala, ang tun lang unya dili mo ginaingon sama sa giingon ni Ma'am Love nga dili ginaingon dayon ma-perfect. Sama pud gud sa kinabuhi, mga kasama, na ay mga panahon nga makabangon ta Kanang ganing madagma ta, pero padayon lang yun sa kinabuhi, mga kasama, diba? Ana na jud, mga higala. So, at daghan tag natun-an karon kay my Ma'am Love. I hope nga mabutang sa atuang huna-huna o kasing-kasing pod, mga kasama. I hope nga daghang mga nanay ang ma-inspire ni ini karon. Ma'am, mangutana lang ko, kanusa ka nag 2015, pero unsa tong nagtulak sa imuha, ma'am, para mag-bake ka?
2015 nag-start na ko kanang practice practice pa. Yeah, depende na mo order sa kuha kanang murag ang order lang gani, kanang kuan lang siya ba, murag pang practice lang nako. Kung musugot ra gani ko, bayaran lang kog itlog, kanang mga parinti nako, igsuon nako, bayaran lang kog ingredients niya. Ako mo bake sa ilahang mga cake niya. Hinahinay na dayon ko nga pwede na siya, hinahinay na dayon ko nga mudawat nag-order niya. Murag di pa kay ko confident kay sa mga design ana. Hantod sa pag sa hinay-hinay na nako, murag na ko'y customer nga murag nisalig na, gigwapuhan na sa ako ang akong hinimo, maski dili gud kay gwapo jud pero ganahan ko ato kay murag makun ano akong confidence ba. Unya ni hantod sa mo na din kong nasugod na dayon nga murag gipagkakitaan na gyud nako siya.
Ah, okay.
Nya, Oo, sa 2020 nga pandemic na siya, mo nang nagsugod na dayon ko og kanang kuan na dayon, share na dayon sa recipe mo na dayon tong pagsugod na ko og vlog.
So, na mas na-motivate ka. Pero gusto gyud nimo mag-chef, ma'am? I mean, mag-bake.
Opo.
Gusto gyud kay nimo.
Oo. Hantod sa nahimo na gyud nako siyang negosyo gyud. Nya, sa mga nag-trust sa ako gumikan ato mas nang motivate kog taman.
Oo, no? Oh, ato i-shoutout ang mga nag-trust diba? Ma'am, i-shoutout yung mga followers, ma'am.
Shout out diay sa mga kalabs nako dira.
Oh, kalabs ay.
<laughs> Thank you so much sa inyong pagsuporta og salamat jud kaayo nga naa mo gikan sa sugod pa ug hantod karon nga naa na ko diri.
Ay, salamat gid kay sa iyang mga supporters. Nagit ko yung mga classmate, mga kaila, ma'am, nga nag-follow pud sa imo. Oy, hello sa Char lang. <laughs> Nakiki-shout out. Pero bitaw, mga kasama, ay this time kay Mother's Day man, mga higala, ato pong tan-awon kung unsa po'y mga possible mga orders pod ni ma'am ug mga kining gi-order na siya na may uban nga nag-order na daan unya Nagpabook na, tapos unsa pod tong mga itsura sa mga kining cakes niya for Mother's Days and other pastries.
Mga nagpabook.
Tara, atong tan-awon. Ayan, ana, ay pina-update ay pinakoran mo. <laughs> Kana rin sa kiliran, pina-update na. So ayan, ang unsay tawag ani nga mga cake, ma'am?
Mga dedication cake na ni siya, mga round cake, moist chocolate ni niya. Depende na sa iyahang design kung unsa iyang gusto. Ang kani kay kung ano siya, fudge, chocolate fudge. Kini kay caramel, choco caramel, chocolate ang ilalim ani, caramel ang cover. Nya kani kay moist chocolate lang gihapon ni siya, dedication. Depende na unsa ipasulat dire. Karon kay Happy Mother's Day man. Or pwede po ni siya birthday cake, ano siya mga dedication cake. Nya mao ni ako mga bite size.
Ka kini kay mango caramel bars, then blueberry cheesecake bars. Pwede po din siya assorted.
Ah, okay. Bite size, ma'am, no? Pero unsa unsa gini siya, ma'am?
Ah, bite
Brownies, mga ano ay
Oh, sa mga kauban na sa mga brownies.
Ah, mga classmate niyo.
Ah, wala ko ka-bake sa brownies.
<laughs> Ah, ma'am, mangutana na ko sa imo ha, ma'am. Mga pila ka minutes or oras nimo ginamit kini nga cake, ma'am?
Sa pag-prepare lang siya, mo consume na jud ko og mga 30 minutes to 1 hour, then mga 1 hour and 30 minutes.
Ah, 30?
Pag gikan sa pag-prepare, sa pag-bake, niya pabugnawon pa man siya, kay dili pa man pwede mag-frosting. So pabugnawon pa siya 30 minutes. Niya ang kani pod ang mga bars, dali ra hinuon na siya ma kuan, ma-bake, mga nara siya sa 30 to 35 minutes. Ang preparation pod nasa 20 minutes. Pero pabugnawon lang gyapon siya before siya i-cut. Mo nang murag taas gyud kayo ang duration sa time sa baking.
Oo, na ako'y nakita nimo nga mga video nimo, ma'am ba, ang naga-prepare ka ng gabi na tapos gina ref nimo, tapos pagkabuntag butangan nimo og Icing, oh, diba, follower <laughs> Pagkabuntag na, tapos paspas gid kay siya mga ano siya diri, tapos ano siya diri.
Diyan ako mag-icing. Oo, pagkabuntag na. Opo, naman ko na ko gina-edit na.
Ah, okay. Ano, kanang murag mano ko ba gid pag ginalinya nimo ang mga cakes na wala pa ko tapos
Dira na nako siya frostingan.
Ayun. Kuya po ni Ma'am Love. Okay. So, mauna ni karon, mga kasama, ang bunga sa iyang pagpaningkamot. Mauna ang sa mga gusto pa diha mag-order, mga higala, muhabol pa, no, sa Mother's Day. Pwede kaayo mo mo-order through sa iyahang Facebook ba, ma'am?
Opo, sa Love Cake.
Love Cakes. So, dali ka ninyo na makita, mga kasama, Love Cakes, <laughs> mga kasama. Nabi to, diri, oh. Mao ba ni ma'am?
Opo, mo ni siya.
Oo. Love Cakes and Sweet Treats, mga higala. So, perfect kaayo for Mother's Day, no? Dili man pod ka nang necessary jud or required jud ta maghatag sa ato ang mama og regalo or kanang mahalon jud or unsa, pero simpleng ano lang jud, pagpakita sa imuhang pagigugma. Words, pwede pod, mga kasama, hugs ba karon or physical touch kanang gusto sa imong mama, or gusto ba nimo siya kanang ganing i-pamper o kanang palimpyo sa kuko. And then additional, kung naa kay extra, mga kasama, pwede pod kining bite size sa Love Cakes or kining cakes nga from Love Cakes nga naay nakabutang nga Happy Mother's Day. Kabalo mo, malipay na ng mga inahan ana.
O, di ba? Astang lami agyod, mga kasama, sa iyahang gi-bake nga cake and kaning ginatawag nga bite size nga basta usay makalimot na ko kung unsay tawag ani gumikan sa kalami gyud, mga kasama, nga gi-bake ni Ma'am Love sa Love Cakes.
Now let's try their Mother's Day cake. Kalimot ko sa ito ni Ma'am ganina. Ambot kung caramel ba ni siya. Basta ang importante is cake siya. Tomorrow.
Very creamy, very fluffy. Oh! Ay, sorry. <laughs> So, di ba kayo negra eh? <laughs> Wala mga kauban, syempre behind the scene. <laughs> Ma'am, love, salamat kay ni ma'am. Namit yung cake. <laughs> Ano tawag, ma'am?
Strawberry muffin.
Oh, strawberry muffin.
Para ko gwapa siya ba para sa pag-vlog na ko na unsa na ba yung karon na hinuon niya.
Pero mabasta pagkaon, ma'am. Ah, kaon dito na muffin and syempre blueberry.
Ah, blueberry cheesecake bars.
Blue ah.
Blueberry nga cheesecake.
<laughs> Cheesecake.
Meron.
Ma'am, bayad naman sa
Oh, inyo ha Ay, okay ra mo prepare jud ako kay para hindi ko ka ng
Kinsa gani ko siya? Mga kasama, very, very jud pa no. Sa pagkaon gani, lami jud na. Pero syempre, mga kasama, made with love jud. Ang bite size. Basta na siya ni Ma'am Love, mga higala. Tara, mga unsa. Agaw, Love. Ma'am Love, kanina din namang ika Happy Mother's Day po. Meron din ako, ma'am. Happy Mother's Day, ma'am. Simple lang jud kay na, ma'am. Kapoy kay buhat sa siya. Sige na, sige ako maulaw ani jud, ma'am. Bawi ako, ma'am. <laughs> Balikan na nato igang. Sirs, ma'am, salamat kayo. Gang, thank you. Bye-bye. Thank you so much. Yeah, ma'am, thank you kayo, ma'am. Gusto na ko. <laughs> Ang sa pa niyo ipahugas?
<laughs> Wow, nakadala pag yung baon, oh. Di ba sa basta?
Ma'am, unsa man ang imuhang panghinaot karong Mother's Day?
Na kasala.
Para sa imuha o para sa ubang mga nanay?
Nga unta magmalipayon lang ta sa ato ang Mother's Day nga kanang kung unsa may mga struggle nga nahitabo sa tuang life sa karon, so magkuan lang na siya, malampasan na ra na. Unya continue lang ta sa pag-atiman sa tuong mga anak, sa tong bana, ug sa atong pamilya syempre, og kanang sa karon nga Mother's Day, syempre mangita pud ta og kanang pagkakitaan pud nato, labi na kanang gusto mag-bake gani. Isa pud ni siya nga ato ang ma-income man karong Mother's Day.
Ayan. Thank you kaayo, Ma'am Love, for your time. I hope nga dili lang ni ang unang higayon nga makita ta. Kay ako, ma'am, sa tinuod lang gusto gyud mag-chat na gyud unta ko sa iya hatong miaging tuig kay na frustrated jud ko sa ako ang mga ginabake, mga higala, nga nagsayang-sayang nga jud og mga ano dito, mga harina nga wa gyud. Napa ko isa ka binangkan mo siguro to, ma'am. Ay kanang murag butchi, murag binangkan, ma'am, sa kagahi kay namali ang ako ang gigamit nga harina, mga higala. So siguro Ay, nga na pud, ma'am.
Siguro recipe ana pud. Dito sa akong private class.
Okay, uso mo gud na itong mga unsa. Nakita gay ko kagahapon pag ano na ako nga mga online niya nga mga tutorial. So, puhon-puhon, Ma'am Love, I hope this is not the last time na makita ta pinaagi sa DXDC RMN Davao. Ma'am, salamat kay sa pagdawat sa amo. Ma'am, wala ka nagmahay, ma'am.
Happy ko, ma'am.
Oo, salamat gid kayo, ma'am. I hope and I declare yun more blessings and I declare nga daghan pag panalangin, no, daghan pa og sales sa imong business ug mulungtad pa og dugay. Mapahuman pa gyud nimo si Zia pa, Zian ug Ayan ug madungagan pa.
Mo Zian ug Ayan.
<laughs> Di na nimo dungagan, ma'am.
Wala na po.
Ay, wala na po, ma'am. Sige, ako na lang mo dugang. <laughs> Char lang. Single pa man gud ko. So, dili pa kay ko makarelate sa mga inahan, no? Di pa man ko inahan, pero naana ko yung mga naobserba nga dili gyud lalim. Dili pa man gyud ta makastorya na kung dili man gyud ta maka-experience gyud gani mismo, ma'am, no?
Opo.
Oo, so lisod gyud kay maingon nga ay kanang inahan, ano ra na, ana ana. Pero once nga naana ka diha, siguro balikan ako ning vlog ko kung naana ko ay ano. Ah. Siyempre, mga kasama, mao kana ang atuang vlog this Mother's Day special, mga higala, sa DXDC Digital. Again and again, pasalamat ko sa atuang bisita karon. Ay, shucks, shucks, gyud ang bisita, no. Kami na ni bisita din is Manawan dito atong guest nga si Ma'am Love of Love Cakes. Ma'am, salamat sa imong ikasulti karon, ma'am.
Salamat kaayo sa inyong pag-anhi sa pag-feature sa ako ang page. Salamat din kaayo kay first time ko niya. <laughs> Unya, unta nga daghan daghan na makakitaan niyo. <laughs>
Ayan, thank you kaayo, Ma'am Love. And salamat po sa ako mga kakaubanan, syempre si Sir Ryan Alegado, and syempre si Ma'am Mary Chris Eusebio, si Chad. Chad, sa believe mo, Chad? Carpe, ayan, <laughs> mga higala. At ang mga interns from Davao del Norte State College. Syempre, salamat po sa family ni Ma'am Love and sa tibuok pwersa sa DXDC RMN Davao. Salamat sa inyong kanunay nga pagsuporta. Please do follow and like our Facebook fan page, DXDC 621 RMN Davao, and our other Facebook fan page, DXDC Digital, and our social media accounts. Mapaminawan kini, mga kasama, ang atong special kining edition sa tuang programa, mga higala, sa tuang usab na radyo 621 kilohertz, mga kasama. Sige daw, ato daw ipasulay si Ma'am Love sa ato ang extra ma'am. Ano yung extra ma'am? Kasama mo sa balita o serbisyo ko. Char, char, diretso na ta, ma'am. Ako ni RadyoMaN Renz Barbarona, ug ikaw si
Lavella Sampilo, Tatak RMN.
Tatak RMN. Ay, ayan. Thank you, mga kasama, kini si RadyoMaN Renz Barbarona. Gamay pa ni ay Tatak RMN. Thank you so much, Love Cakes, Ma'am Lovella Sampino. Salamat kay busog kay ko. Lami pud kayo ang cake, ma'am. Nauli na ako sa balay. <laughs> Charot. Nauli pud ako dinhi sa istasyon. Thank you good kayo, ma'am. May God continue to bless you more and more. O, diba? Na busy pa gyud ko sa pagdala sa iyahang mga gipanghatag na mga kining pabaon. Thank you gid kaayo, Ma'am Love. Na-inspire gid ko nga mag-bake. So sa sunod nga semana, at ang ako ang vlog, kay ako na pud ang mag-bake. Charot! Let's go na! Pauli na ta. Ka-excited ko nga i-share usab ni sa akong mga kauban.
Ayan, mga kasama, ato ang nakauban kaganina si Ma'am Love and I'm so happy gyud kay finally nakita na gyud nako siya sa personal. So, ano ko siya, I'm a fan, no? So, mao to siya. I hope nga naa tay na learn. And syempre, ano to siya, special edition for our Mother's Day. Kuni inyong gamay apan yayay, RadyoMaN Renz Barbarona, uban usab si RadyoMaN Ryan Alegado, ako Martin ng DXDC, and syempre si
Chris Eusebio.
And Chad Carpe.
Tatak RMN. Thank you! Happy Mother's Day!